Kantang Selos ni Shaira, tinanggal na sa ilang mga online streaming platform. Marami nga ang nalungkot sa balitang ito ng pansamantalang pagbora ng kantang Selos ni Shaira sa mga online digital streaming platforms. Matatandaang nabigyan ng pagkilala o parangal ang Bangsamoro singer na si Shaira bilang Queen of Bangsamoro Pop. Ito'y dahil sa biglaang pagsikat ng kanyang hit song na Selos, kung saan maraming mga Pinoy ang nagustuhan at tinangkilik ang kanyang kanta. Marami nga ang nakarelate sa kantang ito kung saan napapanahon at madami ang nakaranas ng selos. Dahil dito marami ang gumawa ng cover song at cover dance challenge na Selos na kumalat sa Facebook maging sa YouTube. Kaya naman maraming mga madla ang nagtatanong kung bakit tinanggal ito bigla sa ilang digital streaming platform. Binura ang nasabing kanta dahil sa isyu na may kaugnayan sa copyright claim. Aminado naman ang AHS Productions na humahawak kay Shaira na hango ang kantang Selos sa orihinal na kantang Trouble is a Friend ng Australian singer na si Lenka, na makikita ito sa description ng video ng kantang Selos na meron pa naman hanggang ngayon sa YouTube. Kasunod nito, naglabas na nga ng official statement ang AHS Channel record label ni Queen of Bangsamoro Pop na si Shaira, kaugnay ng kantang Selos. Sa post nito sa Facebook nitong Martes lamang ng gabi, March 19, kinumpirma nila sa mga tagapakinig at mga fans ng naturang kanta na hindi na ito mapapakinggan sa mga online digital streaming platform. On behalf of our artist Shaira, AHS Productions would like to convey our heartfelt apologies to all those who have enjoyed listening to the song Selos, as it is now unavailable in all online streaming platforms, saad ng naturang record label. This is a voluntary act on our end as we are still making arrangement with regards to the legality of the publication of the song. We have chosen to take it down from all platforms pending our agreement with the original artist's management on securing a cover license for Selos, anila. Dagdag pa ng AHS, as most of you may know, the melody that we have used is originally from a song entitled Trouble is a Friend by Lenka, and as of the moment, we are already in contact with her team for us to make Selos an official cover. Gayunpaman, nagpapasalamat pa rin sila sa mga tao na tumangkilik sa Selos. Hindi raw nila inaasahang sisikat ito ng gano'n na halos dumating sa puntong ituring na Queen of Bangsamoro Pop na si Shaira. Sa huli, umaasa ang AHS na tatanggapin at mamahalin pa rin ng madla ang Selos sa oras na maayos nila ang issue sa copyright ng kanta at muli itong mai-upload. Matatandaang noong March 8 ay naitala ang Selos bilang number 1 sa Spotify Viral Songs PH, samantala umabot na nga sa 9.3 million views ang kantang Selos under ng AHS Production YouTube channel at maging sa TikTok ay million-million views din ito. Umaasa naman ang maraming Selos fans na sana maayos ang problema ng copyright claim issues na sana pumayag sa magiging agreement ang original song melody, upang sa ganun ay maging official cover song na ito ni Shaira.